Magandang araw muli, Elmer Ronquillo, ako sa Sydney. Kasalukuyang nasa Parramatta kami at nag-a-upgrade kami ng fire alarm system nitong building na to. Dalawang building to, Tower A, Tower B. Okay. Ito, ang dahilan kung bakit ako nag-a-upgrade eh kasi yung fire panel na yon na ginagalaw namin ngayon eh more than 15 years old na. Eh, wala na mga parts na available. Kaya ito, ikinote natin para magkaroon ng upgrading. Dalawang option. Sabi ko, yung option 1, eh kung gusto mo, conventional na lang. Yung option 2, addressable, pero conventional lang output. Yun. So, ngayon, sabi niya, yung option na lang na bago yung system, addressable, at conventional yung output. Kaya gagawin namin ngayon. Okay. Ito yung fire panel, nakahanda na. Si Ray, nandoon sa taas at siya nagpapalit ng mga end-of-line resistor ng mga detector dahil nga conventional. Okay? Yan, pinapalitan ni Ray ng 10K resistor yung existing na resistor na nandoon sa end of line. So every level there is an end of line resistor. Before it was 47, 4K7, now it's 10K. Alright, so system is still conventional. They're still using Hochiki detector. Ito may Hochiki yan, Hochiki conventional.
So halfway na kami. Nakita ninyo, ikinabit na namin yung occupant warning system at siya naman ay busy doon sa pagte-terminate ng mga conventional circuit. So ililipat ko na yung mga alambre. Si Ray nandoon, nag-aayos pa ng end of line resistor uli. At nai-program niya na yung dapat i-program dyan. So ready na ang setup namin. So pagbalik ni Ray, eto na siya. Siya magte-take over ng occupant warning system para gawin. Papakita ko sa inyo. So yung mga circuit na yan, yan ang mga conventional circuit. Kasama yung kabila na yon. So itine-terminate yan. Tawag dito loop responder. So addressable yung system, pero kinonvert niya sa conventional system. Okay? Oh boys, tapos na tayo.
Oh, yes sir. Tapos na.
Ayan, so ito na po. Natapos na namin yung aming system. Medyo merong konting fault. Na-clear na namin. Everything looks well. So ito muli si Elmer Ronquillo, si Arnold at si Ray. Ako sa Sydney. See you next time.